Pala, good evening kasi alas 6 na pala. For today's videos mga kapreyon, ang ginawa ko pala ngayong araw na to, nagpapinis ako dun sa likod. Ngayon mga kapreyon, pinalinis ko yung sa baba sa kabilang bahay. Pakita ko sa inyo yung ano, yung sa likod mga kapreyon, no? Pinis ng tao ko ngayon. Ayan, pinalinis ko yung lalim yan, tsaka yung sa kabilang bahay para walang mareklamo yung kapitbahay natin. So yan, pinapalinis ko yan. Ayan, malinis na, di ba? Para bukas pagbalik nila, trabaho na agad. Ayan, before and after, naglilinis yan sila mga kapreyon. Ito yung nakuha nila. So ngayon mga kapreyon, kasi sayang yung ano, sayang yung halo pag tumigas lang. Pilian natin to ngayon. Pilian natin. Tanggalin natin yung mga basura. Yung basura, basura na talaga yan. Yung pwede pang haluin, haluin natin yan. Napakamahal ng simento ngayon mga kapreyon. Buhangin. Kasi tatapon lang natin. Kung kayang haluin, haluin natin yan.
Lamig dito.
Mga kapreyon, no? Haluin natin yan.
Ano sa inyo, nakakatakot.
Yan.
Huwag mo na paakyatin yan si Marcos.
Yan mga kapreyon, no? Sige, halo na, oh. Ba? Sayang yung mga kapreyon pag itatapon lang natin. Eh, kaya pa naman. Kasi mga yan mga kapreyon, no? Kita mo yung gilid na yan. Mga scrap lang din nila yan. Tatapon na sana yan. Eh, tayo, masinop tayo sa materyales. Kaya ginawa natin ng paraan dyan. Diba? Kasi pag itatapon na to, wala na.
Inisip ko rin ko kaninang umaga.
Nakamahal ng materyales mga kapreyon para tatapon lang yan. Diba?
Sino maulan na?
Alright. Tayo. Ang portion natin ito mga kapreyon, lagyan natin ito na biyak eh.
Babot ka ng cellphone ko. Bakit?
Kala nila hindi tayo marunong mag ano mga kapriyon. Magmason. Masunurin to dati.
Hindi yan. Oh.
Post muna na. Yan mga kapriyon, no? Diba? Kala nila hindi tayo marunong maghalo. Dati itong mason. Ayan mga kapriyon, ano lang to. Sayang di ba pag ano, mga basura lang yan nila. Nagawa natin ng paraan. Kasi pipinis din yan eh. Finish din yan mga kapriyon. Kasi tapalan din natin yan, kakapalan natin yan. So, hanggat meron sila scrap, mayroon tayo pang napal dito. O, di ba? Kasi nakikita ko yung mga kapriyon, nung namasukan ako ng ano, construction, ang aking amo ay ano, kapitan sa barko mga kapriyon. Pira na yun ah. Tapos kami ako helper. Gulat ako kasi nung mga ano, siyempre pag wala ka namang alam sa construction, ang alam mo basura na. Ang katulad nito ginagawa niya, iniipon niya. Tapos ito ginagawa niya katulad nito ganito. Kaya doon ako natuto na kailangan mo pa rin talaga kahit mapira ka na, kung alam mo may pera ka, may mga scrap na kaya pang gawin ng paraan, ginagawa ng paraan. Kaya natuto tayo doon sa simpleng bagay na nakikita natin, kaya ina-apply na natin dito sa bahay. So ganun lang ang mga kasimple mga kapriyon. Pag gusto mo talagang makaipon, ano, ganun lang gagawin. Hindi yung sinabi ng labor, tapon-tapon na. Siyempre pag tayo doon, pag sa sarili kasi natin, doon natin naisip na mahal yung mga materyales. So kailangan natin na Magtipid para marami tayong magawa. Kasi kung puro lang ano, kunting bagay, bili, tapon, sayang. So, ini yung mga sikreto natin kung bakit tayo makaipon. Kasi dati, mga binata pa, bumibili lang tayo sa ano, kumakain tayo sa kantin, karinderya, napakamahal doon. So ngayon, babaon na tayo. So ganun lang yung ano, simpleng buhay guys, kung gusto talaga makatipid tayo mga kapreyon. Baon tayo sa pagpasok sa school, trabaho ganyan, para may maipon. Malaking tulong din kasi talaga pag nagbaon ka. Mga ngayon, practical lang mga kapreyon. Hindi na pwede yung pabongga-bongga ka. Kung gusto mo talaga makaipon. So, ganun lang. Sana mayroon kayo natutunan sa aking vlog ngayon. Maraming maraming salamat sa laging nanonood sa aking vlog. Marami. Saka huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. Bye-bye.